Andres, let's go sa dagat. Let's go. Come here, doon.
Papi, oh, naglugtog na.
Oo, oh, oh, dyan mo lang yan. Dyan mo lang yung shoes.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik. Yan. Nandito tayo ngayon sa dagat. Nandito si Bobby. Excited. <laughs> Yan po si Andres saka si Mami. Ito, ah, nababa kami. May dalang kape. Andres, dito.
Ay, nakay Daddy.
<laughs> Yes.
Dala-dala na pala ni Daddy. Let's go.
Ay, Mami, hindi pa nakasara masyado yung kay Andres. Yan. Okay. Let's go.
Let's go.
At maulap pa rin, Mami, oh, no?
Oo.
Pero kahit papaano, wala namang ulan. Wala, wala akong nakikitang ulan, guys.
Yeah, thank you, Lord.
So, sana hindi umulan.
Pero doon ay mainit, oh.
Hmm. Hindi ko pa pala nalala.
Dami rin bata.
Ha?
Upuan.
Ay, kunin ka?
Ah, ah, para nakaupo ka na.
Wow. <laughs> Pag ganun pa si ate girl. Ayan, may dala pa akong upuan. Nandun na si na Mami Janet. Mami, kita-kita ko si Andres eh.
Ayan si Daddy, sinetapan po kami dito ng table sa chair. Aba, may table pa nga. <laughs> Para dito daw kami mag-breakfast. Woohoo! Thank you, Lord. At uminit ngayon, Daddy, no? Nung una ay parang ayaw pa naming pumunta at sabi namin, oo, parang nagdidilim na agad. Ay mabutit pala kami tumuloy. At ayan nga, mainit. Parang ngayon lang yung umaga, Daddy, na mainit, no? Buong stay natin ay talagang hagot yung ulan. Malak umaga pa lang malakas na ulan. Alam mo maghapon na uulan. Wow! At si Ai. Ai! <laughs> Sarap pakinggan nung... Ah, ba, nandito na pala si Bobby. Sarap pakinggan nung alon ng dagat. Bobby, kamusta? Ito yung nag-ano na sa dagat. Nagdip na sa dagat. Natakot mama noong una. Puti-puti naman ni Bobby namin. Laki-laki na. Magaling na yung magko-crawl. Si Bobby ngayon ang development ay magaling ng mag, mag ano, mag-iikot sa bed. Na siya'y lumuluhod na pati. Ito ang ating tubig na mainit. Meron tayong tinapay.
Oy!
Meron tayong kutsara.
Buhangin.
Buhangin na na. Kape. At tinapay.
Nandun yung baso.
Ah, sige.
Okay, ikaw na magtimpla, mami.
Okay, timpla na ako.
<laughs> Andres, let's go sa dagat. Let's go. Come here, doon.
Bobby, oh, naglugtog na.
Oo, oh, oh, diyan mo lang yan. Diyan mo lang yung shoes. Oh, let's go, let's go. Woohoo! Si Mami Janet ay magtitimpla ng kape. Let's go, come here.
Timpla na rin kita, Daddy.
Yes, thank you. Halika dito! <laughs> Ay, Mami, ito palang susi. Baka mabasa.
Okay.
Okay, let's go! <laughs> Ayaw maanuhan. Mami, yung paa ni Andres. Nakatingkayad. Ayaw mabubuhanginan. Tingnan mo, may mga bata doon, no? Nagsiswimming. Ganda. Ayun po sila. Nakatalikod sa araw. Aba, aba. <laughs> Oh, labas mo yung kamay mo. Labas mo. Yan. Woo! Dito lang. Oh, dyan lang. <laughs> Ayan na. Wait, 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 wait. Oh, no. Hindi naabot. A bit more. Come here. Dito, dito. Dito. Okay, wait, wait.
Ayan na, ayan na. Woohoo! Wow! <laughs> Galing! Yeah, more? More daw, more? Ayan na, ayan na. Ayan na. Oh no! Hindi abot. <laughs> Oh, dito, dito, dito. Dito. Oh no! <laughs> Sarap po. Grabe. Ngayon lang din kasi uminit. Ilang araw na maulan. Simula nung kami dumating dito ay parang mm, yung unang araw lang ng pagdating namin ng mainit. After nun, maulan na lahat. You want to go to Mami? Ha? Nakatingin ka sa Mami. Gusto mo magkape? Ha? May Dutch milk ka doon. Gusto mo mag ano? Gusto mo uminom na? Gusto mo kumain ng bread sa Mami? Oh, ayan na! Okay, pipicture. Ayan po si Andres, matapang. Abo. Kay walk. <laughs> Woo! <laughs> Woo! <laughs> It's okay, it's okay. Okay lang mabasa. Okay, walk. Ah. <laughs> To Mami! Woo! Run! <laughs> Run! Abo! <laughs> Okay, let's go to Mami. Ah, slowly. Oh, big. Oh, big. Go! <laughs> Ah, nakakatawa naman si Andres. Ito po si
Masaya si Bobby.
Bobby. Wala pang ulap na.
Ha?
Wala pa yung ulap.
Wala pa.
Oh no, matagal na walang ulap, Mami.
Sabi na tuloy-tuloy ito.
Oo.
Eh tayo puro outdoor ngayon.
Ay, hindi. Baka masyado ma-expose naman.
Masaya-masaya si
Hindi kaya. Ayan.
Masaya-masaya si Bobby.
Oo.
Lagi yung kape mo, oh.
Ay, timpla mo na. Thank you. Ang dami rin, oh. No?
Green up din yung opportunity.
Oo.
Kasama yung mga bata.
Eh, Bobby!
Sigaw ng sigaw kanina pa. <laughs> Pag ito'y sumisigaw, masaya-masaya.
Oo.
Yay! Opa, hindi alam ko saan nilalagay yung ano.
N. Wow. Galing ng mami.
Wow!
D. Yes. R. Yes. E. <laughs>
Ah.
S. Aba, aba si Bobby ah.
<laughs>
Aba, aba si Bobby ah.
Mamaya sa dagat kami pagkatapos kumain ni Ay.
Meron ding baby. Pupunta raw sila sa dagat. Sa mismong tubig. Ayan na po si na Mami Janet. Sarap po dito. Aba, parang ulan na naman yun ah. Sarap dito. Pagka ang bahay ay malapit sa dagat, malapit sa bundok. Ayan po si Bobby kay Mama. Si Bobby ay binasa rin ng paa kanina. Si Bobby. Parang ito'y ulan na naman ah. Ba ito ah. Maigi pa dito to. Clear. Clear sky.
Mami! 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 Yung, yung likod ni Andres, subari mo, itapat mo sa dagat. Itaas mo lang yung likod. Itaas mo lang yung damit. Tapos ta ha, tapat mo sa araw. Yan. Tapos talikod sa araw, talikod. Yan. <laughs> Pati si Bobby. <laughs> Yan. Para tumibay ang baga. <laughs> Oh, ganda, Mami. Iligpit ko na yon, Mami. Para diretso na tayo sa sasakyan, ha? Ano pa? Hindi, sa likod lang naman yun. Hindi ko kailangan ng susi. Mami! <laughs> Atulog na si Mami. <laughs> Iligpit ko na yung ano, ito ah. Mahirap din kapag ka masyadong matagal, nababad ang mga bata sa araw. Ako po ay hindi pa tapos sa aking pag-aayos. Yun na, Mami Janet ay nauna pa sa akin. Bayo na ah. Abay, uulan na, naambo na po. Iya. Ayan po, hindi naman tumuloy yung ulan, pero ang laki ng dilim. At saka may ambon talaga ng kaunti ang hangin, nararamdaman. May kita ko nauna ng mag-impis. Ay, di eh. Baka ako ang abutin ng ulan. Ayan mga kapitik, na ulan na nga. <laughs> Bigla nang umulan.
Kaya nga.
<laughs> Yeah. Unpredictable.
Pero ba, ikit, ikaw na kapag ano na, nagsimula lang sabi mo, mami, ako'y mag-iimpis na.
Yes. Mauna na para isang ano, takbo.
Isang takbo.
<laughs> Nauna pa ninyo ako. Okay, let's go. Abo!
Let's go.
Babay daw sabi ni Andres.
Ayaw pa nga niyan. Dati kinalong ko lang talaga.
Oo.
Ayaw pa.
Sabi niya.
More pa daw, more.
Yes, naulan na my boy.
Naulan, my boy, oh. Naulan, oh.
Let's go.
Much, much, much later.
Yan, nandito po ulit si Ate Nels at uh, inaasikaso ulit. Kami may kaibigan sa Singapore na isa sa Kabeshi na siya ay Citibank holder.
Mm. Oo.
So aming tinawagan doon at uh, baka pwedeng siya mag-inquire, no? At gawaan sabi nung Google, nung AdSense, yung sahod mo ay naipadala na sa Citibank nga dahil yun yung kanilang bangko.
Mm.
At yung Citibank, ang gagawin nila, sila yung nagpapadala sa bawat kanya-kanyang bangko natin, ganon.
Oo.
So, parang ang ginawa ni AdSense, pinadala niya sa Citibank Singapore, mami, no?
Singapore, oo.
Tapos yung Singapore ang magpapadala. So, ngayon, si Google, meron siyang parang, yun nga, yung zip code na sinasabi niya na naipadala na.
Sa Oo.
So, tumawag kami, since na hindi namin matawagan ng Citibank, tumawag kami doon sa friend ni Janet sa Singapore.
Mm.
Ay sabi niya, na yung, sabi niya nung nakausap,
Pahiram nga ako ng isa.
Mm.
ay gawa na yung friend namin na yun pala, yung friend namin na iyon, siya mismo naranasan niya yan. Nagpadala siya, ngayon, anong isang taon lang, siya nagtatrabaho pa sa Singapore, nagpadala siya dito sa Pilipinas, sa kanyang asawa, tapos hindi ma-withdraw-withdraw dahil hindi pumapasok doon sa account.
Pilipinas.
So parang nangyayari pala iyon, kaya noong si Janet ay nanghingi ng advan, ng advice, alam na niya.
Advice?
Ay, oo, nangyari din sa akin yan. So ang ginawa ng asawa niya, binalik-balikan yung bangko dito, parang kinulit ng kinulit. Dahil hindi daw napasok ay naipadala na niya. Parang inabot din ng ilang buwan niyon, mami.
Isang buwan.
Oo. So yun, sabi niya, nung tumawag siya sa bangko, sabi niya, since na hindi siya yung, ang tawag dito? Hindi siya yung account holder, parang wala si, yung bangko wala daw magagawa, walang ibang maibibigay na info unless nga na ikaw mismo yung account holder. Eh, hindi, wala ka namang account din sa Singapore, wala kang account sa Citibank at Land Bank ka nga.
Oo. Oo. Hmm.
So yun, nagtanong yung aming kabeshi, so paano, sabi niya, paano ko matutulungan yung friend ko sa ganitong sitwasyon? Sabi niya, usually, uh, naipadala na namin yan. Sabi ng customer service ng Citibank, sabi niya, sa tingin ko, naipadala na yan kaagad.
Oo.
Ang magandang kulitin nyo talaga ay yung bangko dyan sa Pilipinas. Dahil iyon, nangyari na rin sa Citibank. Sabi niya, nangyari na rin yan sa amin na may pinadala kami, ayaw din sabihin kung saan bangko, pero ganun din na ang tagal bago mag-reflect doon sa ano, ang tagal
Oo.
Hindi pumapasok.
bago mag-reflect doon sa account, oo, doon sa bangko.
Remittance din.
Kaya sabi niya, kulitin nyo ng kulitin yung bangko ninyo diyan sa Pilipinas. Sabi niya ganun. Tama ba, mami, no?
Yes, ah.
Yun.
Kaya yun nga, kami po'y tatawag ulit bukas.
Oo, so ngayon, ang, ang kukulitin natin, yung Land Bank, yung main, oo, ganun.
Land Bank.
Na bakit walang, bakit walang napasok sa kanila. Ang sabi naman niya pati nung bangko sa Singapore, yun daw pagka na-audit, halimbawa na may nag-yearly audit yata o annual o eewan, no.
Yearly.
Pag na-audit daw yun, papasok sa'yo.
Oo.
Pero napakatagal daw noon, sabi niya.
Mahalaga pumasok.
Oo, pero yun daw, hanggat hindi na-audit, hindi daw yun maibibigay sa iyo. Kaya ang dapat talaga, ang sabi niya, ang payo niya is kulitin niyo yung bangko dyan.
May nag-comment din nga sa akin. Ay ang sabi ay nangyari na rin daw sa kanya yun. Pero matagal daw bago pumasok sa kanya nung nag-audit na yung bangko.
O, ganun.
Yun.
Oo, ganun. Eh ngayon, since na itong land bank ay parang government,
Meron din namang nag-comment sa akin na dapat, ah, asikasuhin din dahil pwede ring mawala daw kapag ka
kaya nga, oo, pwedeng mawala dahil lalo pa nga't government yung land bank.
Oo.
So parang yung audit nila hindi ganun kaano.
Mahigpit.
Pagka walang nagrereklamo, hindi nila yun tututukan. Unlike ng halimbawa B P I, B D O, na talagang private na every time talagang mahigpit sila sa bawat sentimo.
Oo. Oo.
Kaya yun, mas maganda mami, yun yung ating gagawin.
Oo, tawagan natin.
So nandito na po si Ate Nels at ang kukulitin natin land bank.
Tawagan na.
Yung main na lang siguro.
Oo, gawa ng dito sa amin sa Infanta ay kagabi lang ay wala.
Oo, saka sa email. Ay wala, andyan din si Camelot. <laughs> Yes.
Wala daw. Kaya sa main tayo.
Yes. So ayun.
At
Magpapaload lang at tatawagan. Ayan po, tawag.
Wal, wala po masyadong, hindi po masyadong dinetalye. Meron po lang po kaming, ah, ano po? Ayun po. Bale, pumunta na po kami sa branch, sa local branch. Taga dito po kami sa Infanta, Quezon. Kaya lang po ay hindi rin po kami matulungan at ah, wala daw pong pending payment na
Baka maubos na ang load mo eh.
ganun nga ang ano.
Gawa ng kum-
Maganda, maganda dito ay sa trunk, ano tayo, yung telephone, no.
telephone.
Paano ito yung load lamang.
Baka pwede ka na ano, sa munisipyo tayo makitawag, no?
Ano, Rhea?
Hindi ka nakakahiya.
Hindi naman.
Nakakahiya na.
Hindi naman. Yun naman pinababayad doon ay buwis. May bumili lang, mami. Ano, kumusta ang iyong pagtawag?
Ang sabi nila, Daddy, ay dapat nag-go through pa rin talaga sa branch. Kasi sila daw, main sila, pero lahat ng concern, itatawag din nila sa branch. So, dapat daw, nung kinausap ni, ni si manager, ay nag-email si manager para dun sa urgent request or assistance dahil wala pang pumapasok na pera dun sa account ni ate.
Mm. Mm.
Pa, tapos ay marereceive ni head office. Tapos saka si head office gagawa ng action.
Mm, oo.
Kumbaga ito inter- internal na daw ito.
Oo.
Kaya sabi ko yung wala nga pong action na
Action.
Mm.
nangyari. Kaya po sa inyo na kami tumawag. At kami nga po ay pabalik-balik na si ate sa branch ngayon.
Oo.
Ay sinabihan lang kami kung ano-ano yung mga i-email namin. So yun lang mga importante ang i-email ni Ate Nels.
Okay. Ngayon, pupunta pa kayo sa branch o ano?
Hindi na muna. Pero pwede.
Ah.
Mag-i-email muna kami. Tapos, pwede namin tawagan si branch, pwede rin puntahan.
Tapos, oo.
So, pwedeng tawagan na lang.
Mm.
Binigay niya yung local number ni branch.
Oo. Oo, tawagan.
Mm.
Sabihin mo eh, ay wala pa pong napasok simula na yung kami nagreklamo sa inyo.
Oo.
Kumbaga may ano na yung naging action nila.
Oo.
Mm.
Di ba go?
Opo.
Janet naman, si Janet naman.
Ayan mga kabeshis at mga kapitik, sinama, sasamahan po namin si Ate Nels at siya ay pinapapunta ngayon sa Land Bank dahil may update.
After ilang araw na pabalik-balik ay babalik
Yes.
Ito pa rin yung, yung problema
ulit.
Saka pagtawag.
na
Ito po yung tungkol doon sa sahod na nawawala.
Pinapapunta ako. Ay sana na may may good news na kaya ako pinapapunta.
Mm.
Basta't ang sabi lang ay pumunta ka po at may update na.
Yes.
Oo.
Pero hindi siya sinabing good news o may
Wala pang,
Oo, kung ano.
pipirmahan ka po, wala.
wala.
Basta lang.
Oo, pala.
Basta lang pinapapunta. At tayo naman ay suma- sinamahan na natin si Ate Nels.
At may update. Ay, oo.
at tayo na may naririto.
Andito po pala si Becca naman.
Tayo na may
Naririto tayo nakasupport kay Ate Nels kasi nakita natin yung kanyang struggles, yung kanyang stress, and uh, we are supporting her without expecting in return.
iyo.
<laughs>
Iyo! <laughs>
Anything.
Baga, bahala na ako.
Oh, mahal ka pa to. Ngayon.
At praying na may resolution na po doon sa kanyang struggle for the past one month na, no?
Mahigit.
Mahigit.
Mahigit one month na.
Mahigit na, magto two months na.
Oh, ba, magto two months na pala.
Oo.
Okay, let's go.
Ate Nels, I like
No. Doon ako sa may palengke.
Ayan, malapit na mga kabe.
Mag...
Ay, nandito na pala.
Mami.
At kami na lang ni
Ah, ito.
<laughs>
Ate Nels ang bababa.
Oo, ako doon sa may sa may palengke ako mag
Good luck. Dan?
Ah, ah, sige. Puntahan ka na lang namin doon sa may palengke.
Ayan guys, at nandito na po kami sa Land Bank. Kami.
Yan, dito po kami nagparking. Ah, ba ito na sila? Oh, ano kayong balita?
Naka, hindi naka-spy.
Naki, sabi natin pag nakangiti ay alam na.
<laughs>
Ay naki hindi nakangiti.
Oh, come on. Diyan ang Tita Nels. Oh, come on.
<laughs> Iya.
Oo, no, kayo na nagchichikahan pa.
Oo.
May you be blessed by the Lord, the maker of heaven and earth. Psalms one hundred fifteen to fifteen N I V.